Maniniwala ba kayo na ang coin na ito ay made of silver? Na kahit anong gawin mo ay hindi ito dumidikit sa magnet? Kagaya lamang sa mga ibang ordinaryong mga coins na nasa video. Napakalakas humatak sa magnet. Meron ako ditong di pangkaraniwang barya na distributed pa sa panahon ng pamumuno ng mga Amerikano dito sa Pilipinas. Di mo aakalain na kung makikita mo ito sa tabi ay malaki pala ang halaga nito. Hindi man magagamit pambili ito ngayon sa kasalukuyan, pero lalong tumatagal ito ay nagmamahalan. Dahil sa 10 sentimong itong hindi pangkaraniwan, iilan na lamang ito sa sanlibutan. Tingnan niyo ng maigi ang baryang ito. 10 sentimo noon, pero ngayon, mahal na ang palitan. Sino bang mag-aakala na aabot sa $7.99 ang palitan ngayon nito? Ito ay ayon sa aking pagsasaliksik dahil ang maliit na baryang ito ay malaking bahagi ng ating kasaysayan. Tingnan niyong maigi, kahit anong gawin kong dikit sa magnet, talagang ayaw at ayaw, wag mo nang pilitin.